Yan yung gagawin ko ngayon, yung ALignment na yan. Yan yung mga, yan yung kantuhan na yan. Ano. Pag titignan mo sa malayo, ano siya, hindi siya diretso eh. Maganda sana dyan sa mga kanto na yan, yung corner bend. Kaya lang, siyempre, walang corner bend. Kaya yan yung gagamitin ko ngayon, yung paring na yan. Yan yung pang-align ko sana sa mga kantuhan. Yan, yung ginagawa ko na yan, nilalagyan ko lang na ano, ng kumbaga patlang-patlang na boral para pag inulma ko doon sa may kantuhan, dumikit siya. Yan. Ganyan lang yung paglalagay ng boral para pampadikit siya. Yan, ganyan lang yung gagawin natin para pag sasalpak natin sa kantuhan, dumikit. Yan, kumbaga nilagyan ko siya ng patlang-patlang na boral para yun yung pinakang pampadikit niya sa kantuhan. Kahit mag-isa, kaya mong i-align yan. Basta nilagyan mo lang ng pampadikit doon sa likod. Yung likod ng paring. Para pag sinalpak mo, dumikit siya. Ang ginawa kong diskarte dyan, nilagyan ko ng masking tape yung paring eh. Kasi medyo basa pa yan. May posibilidad na bumaba yung paring niya eh. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng pinakasuporta ba yung paring. Nilagyan ko ng masking tape. Para ano siya, para hindi siya bumaba. Kasi medyo malambot pa yung bababa pa yan eh. Kaya ang boral minsan, siguro mga 2 minuto bago matuyo eh. Kaya katulad niya yan, nilagyan ko na siya ng suporta para hindi ako mangalay na ano, na alalayan yung paring. Tulad niya yan oh. Lagyan mo lang ng masking tape. Tapos pondohan na ng boral. Para pag binakbak natin yung paring na yan, nakahulma na siya.
Yan, ganyan yung pagkakasetup ng paring natin. Pag yung matigas na yung paring, pwede na nating masilyan doon sa pinakailalim niya. Para yung mga lubog, yung mga ano, pumantay na siya. Tapos pag medyo tuyo na yan, babaklasin na natin yung paring. Medyo tiktikin natin ng konti kasi kakapit yung paring sa boral eh. Bago natin tanggalin, medyo titiktikin natin yan. Tulad niya yan. Tsaka sikwatin yung likod para hindi siya mag-crack. Yan, tulad niya, yan. Ganyan lang yung pagkakano niya. Pagkatapos natin tanggalin ito, yung paring, yung pinang-align natin, masilyan na natin yung pinakakabilang side. Kahit hindi na natin siya iparing. Kumbaga naka-align na siya eh. Yan yung pinakang final niya, final result niya. Ayan, nawala na yung mga alon-alon eh. Kumbaga buhay na buhay na yung kantuhan niya eh. Ganyan lang yung ating gagawin pag walang corner bend. Kumbaga gamit na tayo ng paring.